Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng ninety-one point nine F M ang Marian Radio sa Cagayan de Oro City.
C M N Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Hiniling ngayon ni outgoing Misamis Oriental Governor Peter Unabia sa papalit sa kanya na si Governor Juliet Uy na ipagpatuloy ang scholarship grants sa daan-daang mga poor but deserving college students ng probinsya. Ayon kay outgoing Governor Unabia, higit na nangangailangan ng pribilehiyong ito ang mga mag-aaral na matatalino ngunit kapos sa pera ang mga magulang. Education can break the chain of poverty, dagdag pa ni Unabia. Sa kabila nito, magiging pasanin naman ng mga libo-libong job orders at casuals ang nag-aabang na pagtatapos ng kanilang trabaho. Inanunsyo na ni incoming Misamis Oriental Provincial Administrator Joey Pelaez na hanggang June thirty na lang ang kanilang huling pasahod. Tanging mga job orders sa government hospitals ang posibleng mananatili sa trabaho. Ayon kay Pelaez, ito'y nagiging tradisyon na na cycle ng Philippine politics sa kadahilanang may mga umaasa rin na makapasok sa hanay ng mga supporters ng bagong halal na gobernador Juliet Uy. Mula rito sa ninety-one point nine F M Marian Radio, C M N Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa himpilan ng Marian Radio, Cagayan de Oro City. Samantala,